Hello, fam! Ngayon, magluluto tayo ng usual na niluluto natin dito sa ano, sa kamoteng kahoy. Bukod sa kakanin. So, gigisa natin siya. Lagyan natin ng mantika. Ayan. So, lagyan na natin yung bawang, fam. Mm. Isama-samahin na natin yan. Kasi sa ibang lugar, inuuna, sa, ano, sa ating Filipino, kadalasan inuuna natin yung brown, ay yung, ano, yung bawang. Then pag nag, bago mag-brown, lagyan na natin yung sibuyas. Sa western or sa ibang lugar naman, western, western countries, inuuna naman tong sibuyas. Sa ilalagay yung bawang. So ngayon, eh, para magsabay, para mag, para mag, ano sila, magtagpo, punta tayo sa gitna. Pagsabay natin yung bawang at sibuyas. So, ayan. Babrownin lang natin yan, mga fam. Susunod na natin yung next ingredients natin pag naging brown na ito. Ayan, fam. Brown na siya. Lagyan naman natin ito. So, sino nakakakilala nito? Oh. Tawag nito sa amin is tinapa. Kahit konti lang ang sahog na ito, abay malasa, fam. Kaya kung ano, nagpapakbet, kahit anong gulay, kahit anong ginisa, ito lang yung sinasahog. Di ba? Tipid. Parang mahal na rin ito per kilo nito, four hundred na rin ang per kilo nito, kaya ano, pero yung isang kilo, marami na kasi. Tsaka hindi pwedeng maraming sahog. Kailangan ganyan lang, dalawa, tatlong peraso lang. Kailangan lang hugasan mo. Siyempre, kahit anong dried, ano, fish, dapat hugasan kasi hindi natin alam kung paano na yan drinay. Ops, ito na. Ang paborito ng mga Ilocano, ba? Oh, bagoong. Kailangan natin ito igisa, fam. Ganito rin ba kayo maggisa? Ganito rin ba kayo magluto? Kasi sa amin, ginigisa namin to. Ginigisa namin yung bagoong para hindi siya lasang hilaw na bagoong pag nilagyan mo na ng gulay. Yan, lagyan natin ito ng betchin. Yung mga hindi nagbebetchin, meron naman ibang alternative. Yung iba naglalagay ng sugar. Pero kami, gumagamit pa rin kami ng betchin. Kasi wala man nakalagay na beef had, ano, warning. Diba? Kung delikado to sa katawan, fam, Eh, dapat may warning. Gaya ng sigarilyo, diba? Dahil delikado sa katawan, may warning. So, ang betchin, since walang warning, walang warning from B F A D, walang nakalagay na bawal o masama sa katawan, eh di tuloy lang, gamit lang tayo, fam. Kasi kung sumobra naman ang gamit mo din, sumobra ang gamit mo ng betchin, hindi rin maganda lasa. Kaya dapat tama lang. Hmm, bango na. Eh, lagay na natin ng tubig. Yan. Kailangan natin ng tubig kasi yung main ingredients natin is kinakain niya yung tubig. Siyempre, lagyan natin siya ng dalawang basong tubig, fam. Kasi magastos sa tubig yung ating main ingredients. Hindi ko alam kung nakatikim na kayo nito or nakaluto na kayo nito. Paki-comment naman dyan, da, ano, mga fam, sa baba, kung sino na nakatikim, kung sino na naka-experience, kung sino nakaluto ng ingredients na to. Ilagay na natin to, fam, yung main ingredients natin. Oh, sino nakakaalam nito? Sino nakakakilala ng ano na ito? Pagkain na to. Yan. Yan ay kamoteng kahoy, fam. Kamoteng kahoy yan. Madalas naming inuulam yan, fam. Lalo yung puti. Kasi yung yellow, fam, hindi, hindi yan makun, ah, hindi yan masab, ang tawag sa amin masabor, hindi yan siya ma... Basta, ang yellow kasi mga fam is lagkitan. Ito hindi. Yung sabaw at saka yung itong kamoteng kahoy ay nagsasama. Nagma-merge ba sila, fam? Diba? Ganun. Ayan, simpleng ulam ng taga-probinsya. Yan, usual fruit, usual foods namin ito, fam. Basta may kamoteng kahoy. Hmm, habang nag-aantay na lumambot ang ano, kamoteng kahoy natin, fam. Kain muna tayo ng nilaga. Pinatong ko lang to sa kanin. Ah, ti, tipid, tipid sa gas. Oh, kain, fam, sarap. Hmm. Kumukulo pa lang yung niluluto natin, fam. Kain muna tayo ng kamoteng kahoy. Tigas pa siya. Hmm. Ayan, tingnan natin kung pwede nang ilagay yung gulay natin. Oh, yan ang sinasabi ko sa inyo, fam. Oh, magastos sa tubig. Lagyan pa natin ng konti.
Ayan. Ay, malambot na siya. Oh, okay na yan, fam. Dali na natin tong gulay. Ayan. Pwede rin itong gawin sa ube, fam. Ginagawa rin namin to sa ube. Ang kamoteng kahoy plus sigarilyas or ube plus sigarilyas with malunggay. Talbos ng sili. Yan, masarap yan, fam. Mga lutong pang probinsya na masarap. Kinagigiliwan ng mga nag-a-abroad na taga-probinsya ito, yung mga ganito. Pero gusto ko lang iklaro, fam, hindi lahat ng pro- probinsya eh ginagawa ito. Dito lang sa lugar namin sa Northern Philippines, Cagayan. So hindi lahat ng part ng Cagayan din eh, ginagawa rin. Pero dito sa lugar namin talaga is normal to. Pagpapalit nila ito kaysa yung laging karne. Yung laging karne, mas gusto mo magsawa na sila sa karne, ganito na. Kaya gulay na. Ganun. Yan, pakuluin pa natin. Hmm, check na natin, fam, kung luto na yung gulay. Pag luto na yung gulay, pwede na tayong kumain. Nakakatakam. Talaga pagka nakahiligan mo ano, o nakasanayan mo yung pagkain, kahit ganito lang, nakat matatakam ka. Pero syempre, kung hindi mo nakasanayan, hindi mo papansinin. Pero kung nakasanayan mo, matatakam ka. O, tingnan mo. Oh. Parang, ano, parang hindi mga Korean. Nakasanayan nila yung mga kimchi. Kaya, mga pagkain nila, halos lahat may kimchi. Ah, parang mga Ilocano, nakasanayan ng bagoong isda. Hindi makapagluto ng walang bagoong isda. Hindi pa yan pwede. Hindi pa ito pwede, fam. Mm, matigas pa itong gulay niya. Konting luto pa. Oh, mag-isa lang ako, fam, kaya yung camera ko medyo magulo. Pati pagsasalita, pasensya na, fam. Kabado pa. Ayan, siguro ito luto na, fam. Kaya tingnan natin. Oh, tingnan niyo, ganyan yung sinasabi ko. Lumalapot yung sabaw. Kasi ito, hindi siya lagkitan, parang humahalo yung starch niya doon sa sabaw. Ayan, ready na to, fam. Sino bang gustong makikain? Teka, tikman muna natin. Tikman muna natin yung lasa. Mmm, yummy. Yummy talaga. Oh, pati yata yung pusa namin gutom. <laughs> Okay, lipat na natin to sa bowl. Para ready na.
Uh-huh. Yan. Siyempre. Oh, walang karne yan. Yun lang, ano. Ang tawag sa amin nito, pam, di, uh, dried, ano itong dried fish na ito is tinapa. Pero hindi ito yung typical na tinapa sa labas. Yan. Hindi ito yung tinapa na typical. Ito, dito lang sa amin yata meron ito. Sa Manila wala.
Nag-away na itong mga pusa namin. Gutom na rin siguro. Salamat sa panonood. Till next time. Bye-bye. Ingat ang lahat. God bless.